Guys, good afternoon, guys. Nandito ako ngayon, guys, sa kalagitnaan ng, guys, gawain, guys. Nagsisimula na kasi, guys, kaya nandito ako sa kalagitnaan. Gitna tayo, guys, dito tayo magsimula. At ipapakita ko sa inyo, guys, kung gaano kadami tao. Ang oras natin, guys, is alas 5 na pasado, guys.
Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw.
Ito, guys.
Patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad Sa nagkakasala sa amin.
Yung area na yan doon, guys. Saan ba? Yung area na yan, guys, iba rin yan, guys, pero dito pa rin yan siya.
At huwag mo kaming ipahintulot
Harapan din yan siya doon, guys.
Masama. Amen.
Kaya lang, medyo nahiwalay siya. Ito kasi, guys, ito yung kalagitnaan eh. Ito yung kalagitnaan.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Maya mga ano, guys, mga maya mga alas 6 pasado. Dadami pang tao dito.
Amen.
Dadami pang tao dito, guys.
Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si
Doon sa unahan, guys, doon banda, may mga kantin dyan.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Tapos yung mga gilid-gilid dyan, guys, mga ano yan, mga tindahan siya dyan. Bali ano yan siya, guys,
Amen.
pader na yan siya dyan, guys.
Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Pader na siya, guys.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Abante tayo konti, guys. Mamayang mga ano, guys, mamayang mga bandang alas 7.
Amen.
Ito, guys, mga bakante pa to dito. Mapupuno pa siya hanggang doon, guys. Mga bakante pa kasi. Wala siya ganong tao, guys.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Pero mamayang mga alas 7, guys, mapupuno yan siya.
Amen.
Kasi dadami ang tao, guys, darating pang ibang tao.
Ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Ganito, guys. Ito, guys, malaking area dito, guys.
Sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Wala pa siyang tao gaano.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Iikot tayo dito, guys, ha. Ayan, guys.
Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Ganito ang tao dito, guys. Ikumpara sa ibang ano, guys, ikumpara sa ibang mga
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
gawain, mas madami dito, guys.
Aba, Ginoong
Pero lahat naman dito, guys, ay pwede. Wala namang pinipili dito, guys, kung sinong gustong sumali dito.
Pinagpala sa
Basta yung address dito, guys, is Parañaque, San Dionisio
naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
to siya, guys. Masbil. Ay, hindi, <laughs> Masbil. San Dionisio, guys.
Amen.
Ambil, hindi Masbil. Yung Masbil, guys, address ko yan eh.
Sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala Ng iyong anak na si Jesus.
Ito, guys, ah.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami
Daming tao ito guys. Ito guys, mamaya guys, mga alas 7, mapupuno na to siya dito guys.
Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya.
Wala siya gaanong laman guys ba. Kumbaga sa sasakyan guys, nagtawag pa.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si
Pero puno na rin guys, madami na rin.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong
Baka nagtataka kayo guys sa mga vlog ko guys, ang daming may eroplano kasi itong area nito guys, daanan talaga ito ng eroplano ito guys. Tapos papunta yan doon guys sa ano, papunta yan doon sa airport guys. Nandun yung airport guys, so malapit lang dito. Yan, airport na yan dyan.
Ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay.
Kaya baka magtataka kayo kung bakit malaging maraming may eroplano dito.
Amen. Ipanalangin mo kami.
Yan guys, paano na yan siya, padaan na yan siya guys.
San Antonio
Daanan kasi ito ng eroplano guys.
Ipanalangin mo kami.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo.
Daanan siya ng eroplano.
Kapara ng sa unang-una, ngayon, magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.
Yan guys.
O Jesus ko, patawarin mo kami sa aming mga sala. Iligtas mo kami sa apoy ng impyerno. Hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalo-lalo na yung nakakaalaala at nangangailangan ng iyong awa.
4 minutes.
Aba po, Santa Maria Reyna, Ina ng Awa, ikaw ang kabuhayan, katamisan at pag-asa. Aba, pinananaligan ka namin.
Sister guys, Uminom ng tubig.
Ikaw nga ang tinatawag namin, pinapanaw na taong anak ni Eva. Ikaw rin ang pinagbubuntong hininga namin ng aming pagtangis dito sa lupang bayan
Mga alas 7 guys. Kaya lang guys, hindi ako makapag-vlog paggabi kasi madilim kasi.
Ilingon mo sa amin ang mga mata mo At sa matapos niyang pagpanaw sa amin, ipakita mo sa amin ang iyong anak na si Jesus.
Malabo na yung camera ko guys paggabi. Guys. Pamilya guys. Iboto niyo yun guys sa pamilya muna.
Magiliw at matamis na Birheng Maria.
Party list yan guys, party list.
Ipanalangin mo kami, O Santang Ina ng Diyos.
Nang kami maging dapat makinabang sa mga pangako ng aming
Pagtanghali guys, yung kahoy na yan guys, maraming tao dyan sa ilalim. Pagtanghali kasi mainit kasi guys.
Isa-isa mong anak sa pamamagitan ng kanyang buhay.
Lalo na ngayon ano guys, lalo na ngayong Martes. Ay,
Buhay ay pinagtamo
lalo na ngayong April guys, April.
Ng buhay na walang hanggan. Ipagkaloob mo po, isinasamo namin na sa pagninilay nitong mga misteryo ng Banal na Rosaryo
Yan guys, Kung nasa airport yan guys, Terminal 1 yan, 100% Philippine Airlines guys.
matularan namin kanilang nilalaman at makamtan namin ang kanilang ipinangako. Alang-alang kay Kristo aming Panginoon.
Yan guys, lumiag-liag ang eroplano.
Amen.
Sumapayapa.
Nawa ang mga kaluluwa ng mga yumao sa grasya ng Panginoon. Sumaatin nawa ang pagpapala ng Diyos Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Isa pong pinagpalang hapon sa ating lahat.
Ayan, dulo guys, oh. Ano yan guys, oh.
Praise God. Palakpakan po natin ang Panginoon. Malakas na malakas.
God, hallelujah.
Praise the Lord. At maraming salamat po sa mga kapatid po natin na nanguna sa pananalangin ng Santo Rosario, sila Brother Peterson Malvas
And Sister Mary Ann Salvador.
Praise God. At sa oras po na ito, tayo po ay maghahanda na, ano, sapagkat tayo po ay darako na sa pinakamayaman at pinakamataas na uri ng pagsamba, ang banal na Eukaristiya. At kaya tayo po ay mapalad pagkat makakasama po natin ang Obispo ng Diocese ng Virac, Catanduanes, ang ating pong mahal na Obispo, Most Reverend Luisito A. Occiano, D.D. At kasama rin po niya ang kanyang mga katuwang na pari, ang Spiritual Advisor of El Shaddai, PFCC 41 Catanduanes,
Reverend Father Jesus Lopez.
At gayon din po, kasama niya rin po ang Seminary Formator at ang